Hello mga bishi! Magandang araw sa ating lahat at nandito naman si Waylingi at naggagawa na naman ako ng kalokohan sa inyong lahat at subaybayan niyo ako sa aking pagkukuha ng walis tingting. At sa ngayon mga bishi, magwawalis muna ako. Hi! <laughs> Paspasa sa akong tingog. Okay! Ay, kita kong tigong. Hi! Andito na si Waylingi. Ay, kalikot. Ay, ang hirap pala rito. Ang daming bato-bato. Ang daming bato-bato. Ay, makita akong tigol. <laughs>
Mommy, the smell.
Tinangag pagod.
Mommy, the smell. Mommy, do it. Mommy, do it.
Kasakit sa kong hawak. So yan mga ABC, kita-kita lang tayo mamaya dahil ang lawak pa ng lilinisin ko. Andun pa, oh, hanggang dito sa baba. Chiring! Sagbot na siya day. <laughs> Malapit lang kasi kami dito sa Kawadyanan. <laughs> So yan, kita-kita tayo mamaya. See you mamaya. <laughs>
One eternity later.
So yun mga bisi, atin muna tong papuyin <laughs> para mawala ang lamok sa amin at ako ang mawala. <laughs> So ayan, papuyin natin to. Dagkutin. Ay, mapalong.
Sana sumiga ka na, day. Duwara ka na ba din kabuok? Ayun, umapoy na siya. Ayan, umapoy na talaga siya mga bishi. Ang tawag nito mga bishi ay clearing operation. <laughs> Ay, nako. Ay, nako. King. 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 <laughs> Ay, nahirapan ako sa kalisod, day. <laughs> Ay, mga bishi, na-stress na ako nito. Ayaw talagang umapoy. Baka gusto nila akong umapoy. <laughs> Ay, nahirapan na ako sa kalisod. Paita, kinabuhi. Ay, salamat. Umapoy na siya ng malakas sing gamayin. <laughs> Ay, nako. Buti na lang umapoy! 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 Sana, umapoy ka na. <laughs> Yan, lumakas-lakas na siya. Konti. Sana magtuloy-tuloy na siya. Ay, mga bisye, kaiyat. So, dito naman tayo.
Lord, Lord,
Excuse.
up, up, bug, up, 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 bug.
Ay, sagbot. So, ayan mga bisye, linis na siya. Ayan, linis-linis na. At saka pinaapoy ko na. Sana umapoy siya at maubos tong damo. <laughs> So, ngayon mga bishi ay kukuha ko ng ano, gagawin naming walis tingting. So, let's go. Unya na moment.
Mommy, it's too high.
Dora? Ay! Ay, ang hirap ay. Ito na siya mga bishi. Ito na siya. At ito na talaga siya. Dito kami mag ano.
Ano, ano, ano?
Ano.
Ano, no, no.
Ito po siya mga bishi, oh. Ay, mga bishi. So yan mga bishi, at dito ko lang tatapusin ang aking vlog. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ay, naguguluhan na ako. At maraming salamat sa hindi pa naka-like and subscribe sa akin. At please like and subscribe my YouTube channel at Waylingao Official. Yeah, thank you.